Okay, good morning, good morning, good morning, good morning. Okay, magsugod ta sa atong password rest. Welcome dinhi sa atong Swertres Guide. Maayong buntag sa tanan. Good morning, magandang umaga sa inyong lahat. Okay, don't forget to subscribe sa atong YouTube channel para updated mo sa mga password rest nato dinhi. More on Swertres ta dinhi, more on Swertres. Uh, dinhi ta sa atong best guide karon. Balikan sa nato ang resulta kagahapon. Ang resulta kagahapon is uh, one seven three. one seven three ang resulta kagahapon, one seven three, and then five six zero and seven zero nine. Target kayo ni bahaw ni sa ato. seven zero nine, seven zero eight na lang ang wala pa nakakagawa sa ni kauban niya kay ang kauban na kay seven zero two, seven zero two, seven zero nine, seven zero eight. Kanina lang wala pa nakagawa, so bantayin ninyo ni. Ayaw mo kumpiyansa ka tulo na sila gihatag na ako. Kanina lang wala pa nakagawas. Kani target gyapon kani, kani target gyapon kani, kani mo target gyapon ni. Ayaw mo kumpiyansa na. Kay basin gawas na, magsunod-sunod na sila salang ra ni three days, three days ni gawas. Kaya gigawas ang seven zero nine. Okay. So dinita sa atong mga combination natay uh, two P M. two P M na to, three kombi ni siya. three kombi atong two P M, three kombi. Ayaw mo kumpiyansa kay basin makabusagak ta. Okay. So kani atong two P M mo ni siya ang uh, two zero three, two P M ah. two P M, two zero three, ah, two zero eight, two P M na to na. two P M, two zero eight and two zero five. Target na lang na. Kay three kombi man, target ra na, pasurtiha na lang kung matimingan mo mo target siya. Okay, so ayaw mo kumpiyansa na. two zero eight, two zero three, two zero five. Target. Respetare lang, basin ganahan mo mo respetara na. Kay tsada gyapon kana siya nga combination, labi na kani si two zero three. Oh. Kani si two zero three may tsada nga combination. two zero three ug kani ug kani silang tulo mo tsada. <laughs> Tsada na mga combination mga tol. three kombi para two P M. Okay. Napod tay five P M nga combination. three kombi gyapon ta sa five P M. five P M. three kombi gyapon ta.
five P M three kombi punta ay mo kumpiyansa. Okay, dinhi sa ta sa atong pasakay combination. Naa tay pasakay combination na one one six. I-pair nimo na siya na kay doble uno. Dayon one six. Kaning one six imong combination na ni. Kung mag one six siya pares one six one six zero one six zero imong combination. Kaning one one imong combination ani is ito sa Quezon. Karon sa nato ni kay parang pangit kay siya, di komportable nga pangit kay siya. one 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 six one six zero na imong kombinasyon ani. one six zero o one six eight kaning one six. Unya na sa nato ning five P M na to ato sa ning unahon ning kwan. Kaning one one natay one zero one o one one eight imong kombinasyon na na. So testingin lang nyo na, labi na kani si one one eight one six zero. May combination na ng pares one one six one one. Okay, proceed ta sa unahan. Dinhi ta sa atong pasakay combination three three two. three three two imong pera na three three o three two. So kuha na kay si three two zero ani three three one nga combination. Pero pwede nimo na siya pare sa atong one one six ah. Combination na siya kay pasakay combination na siya. Kuha kag duha din isa din. So three two, ikaw na bahala sa pares nimo sa three three ug three two. Okay. So proceed ta, proceed ta. Dinhi din ta sa unahan. Proceed ta sa unahan. Ang atong missing karon is missing nato karon is two eight. Pwede na sila mag-uban, pwede po na sila magtinagsa two eight. So ay mo kumpiyansa na all draw na siya nga missing, all draw. Ay mo kumpiyansa na, okay? So dinhi ta sa atong pang five P M.
five P M ta. five P M. five P M. three kombi gyapon ta. three combination gyapon ta. Unang combination nato sa five P M is natay uh, six zero eight. six zero eight. Target na lang gyapon ta. Kay tulo man siya combination gyapon five P M target. six zero eight sunod imo na siyang parisan og um, eight zero three five P M. Sunod parisan sad gyapon nimo siya og um, eight zero five. eight zero five. Okay, eight zero five. eight zero five. Uy, nakuan man. eight zero five. Okay? So, naada yun tayo mga dubli. So, ay kumpiyansa niya. Labi na gikan yung six zero eight to. Ay kumpiyansa ng six zero eight. Okay, rista, proceed ta. Kaya na tayo mga base double gyapon. Na tayo mga base double. Kaning double na to is all draw ni siya. Ipinsa gyapon tag double. So naa tay double nga two two eight and one one eight, one one eight and three three one. Double all draw. one one eight ug three three one. Ay mo kumpiyansa na. Okay? So proceed ta. Padayon ta. Naa tayo mga additional nga mga combination. Natay hot combi. Hot combi. Duha ni siya kabuk. Pwede ra nimo ni target rumble. Unang kombinasyon nato sa atong hot combi is um, hot combi. Natay wala wala yun sa nato si hot combi. Unahon sa nato natong competition pasakay combination one seven three five six zero natay four three seven sa tulo na ay duha.
four three seven. Dinhi punta sa five six zero, seven zero nine naatay two four nine. Sa tulo na ay duwa. Sa tulo ana, tulo ana na ay duwa. Dinhi punta sa one seven three, seven zero nine, uh, six three six. Sa tulo na ay duwa. Okay. Dinhi ta sa atong hot combi. Testingan na to ni. Hot combi na to. Target rumble na lang kaniya. Target rumble. Hot combi. Atong hot combi natay um, six four three target rumble. Og natay six one three target rumble gyapon. Okay? So ay kumpiyansa na. That's all for today. So subscribe para updated mo sa atong mga paswertres. Ug dinhi na nakukutob. Salamat sa iyong pagtanaw, salamat sa iyong suporta. Maayong buntag sa iyong tanan. Good luck.